Okay guys, so ito ang mga kakailanganin natin para sa ating mabuting orasyon. Okay? So ang number 1 natin ay Holy Bible. Okay? Number 2, kulay silver o mangkok o silver. Ito nakuha ko pa to sa antique shop. Pero dito kasi ako nagsusunog madalas. Okay, kandila na galing sa simbahan. Guys, kung kukuha kayo ng kandila, ito o kandila, yan. Na galing sa simbahan, mag-donate kayo. Kasi kung donate nyo, babalik sa inyo yon ng 3 times. Alam niyo ba kung bakit yung ibang artista pumunta na sa simbahan ng madaling araw or hating gabi? Nagkakatotoo po talaga yung kanilang mga dasal. Okay, so yan. Kaya tinatawag itong white witch spell, okay? So wala tayong sasaktan na tao dito sa orasyon na to. Okay, yung pangatlo, yun nga, kandila na galing sa simbahan, star. Okay, dahil ito yung kahit anong star na meron ka o kahit picture ng star, kailangan meron ka. Holy Bible, okay, silver o kulay silver na mangkok. Chinese ingot, ito Chinese ingot. Yan yung mga pera ng Intsik noong unang panahon. Okay, pera na silver. Huwag kayong maglalagay ng coins ha, kasi ang coins, nag-a-attract siya ng mga duwende, tsaka laman lupa. Yung silver coins, ito yung modern coins, okay? And then, kandilang puti na binili mo sa tindahan. Pero ang sisindihan mo ay yung kandila na galing sa simbahan. Guys, kumuha kayo, pero every time na kukuha kayo sa simbahan, mag-donate naman kayo. Kasi kung kumuha ka sa simbahan, hindi ka nag-donate, wala rin yun, hindi rin tatalab. Kasi wala ka rin kawang gawa. Okay? So madalas, kaya yung ibang mayayaman, pupunta sila sa simbahan at bumibili talaga sila ng kandila dahil malakas ang kapangyarihan ng kandila na galing sa simbahan. Okay, so Holy Bible, itim na lamesa. Ang lamesa ko ay itim. Okay, so yan. Buhok mo. Yung buhok na pwede mong i-spell. Ito kasi buhok ko to guys. Ayan o. Ayan, sana makita sa camera. Okay, buhok ko yan. And then, papel na ikaw ang nagsulat. Okay, so merong sulat dito. Ako yan nagsulat. Na kahit anong sulat mo lang. Okay, kahit anong sulat mo lang yan. Tapos, yung crowd. Okay, bakit may crowd? Bakit may crowd dito? Merong nanay, may tatay, may magkakaibigan, okay, may mag-asawa, may pamilya. Kahit ano yan, okay. So, gustutin mo yan. At saka ito, okay. Now, ang gagawin mo, ilalagay mo ko sa mangkok kasama ng iyong buhok.
Ito yung laban sa inggit, okay? So, sino man ang may ano sa'yo, merong inggit sa'yo, okay? Merong nagpaplano ng masama, o kaya ay nagchichismis sa'yo, o yung mga ano, nagsasalita laban sa'yo. Remember guys, na ito ay orasyon sa umaga, yung pagkagising mo, yung bago pa lang sumisikat ang araw. Kaya nga mo, tinawag natin itong puting orasyon. Kasi yung black magic, iba yun. Doon yun sa demonyo. Ito para sa kabutihan to. Ang gagabay sa inyo ay yung mga puting anghel na nasa iyo. Yung si Michael Archangel, Saint Gabriel, Saint Anthony, okay, yung mga santo na namatay na, okay? So, habang pumapalibot sa iyo yung mga anghel, pag sindi mo pa lang ng kandila, guys, ayan o, may sindi na siya, di ba? Ayan. Nakasindi na siya. Okay, ayan. Para makita nyo. Ayan. Habang sinisindihan mo siya, kunin mo yung puting kandila. Okay, ito. Kita nyo ba? Ayan. Sindihan nyo yan. Alright. Tapos itong mangkok na to kailangan ceramic ha. Kasi kung di yan ceramic, masusunog yan. O kaya plastic. Sindihan nyo muna yung sulat mo. At sabihin mo itong orasyon na ito. Lahat ng aking hihilingin ay matutupad. Lalo na kung ito ay mabuti. Mabuti ang aking hangarin para makatulong sa kapwa at maibahagi ang aking yaman. Okay, so bakit may kandilang puti? Uusok yan, namamatay siya. Sisindihan mo ulit, kailangan mas maubos yan. Yan sinulat mo. Kasama ng buhok mo, guys. Okay? So, mas maganda kung metal yung tasa nyo, guys, ha? Ayan. Paulit-ulitin mo sabihin ito, okay? Sabihin mo ito. Gabayan ako ng mga puting anghel at mga patay na kamag-anak para sundin ang aking hiling. Ayan. Pag lumalanggaab na yan, guys, be sure na walang sunog, ha? Ito ay nasa loob ng mangkok. Ito yung sinulat mo at ito yung buhok mo. Sunugin mo yung buhok mo, guys. So kung sino man yung kumuha ng buhok mo para ikaw ay kulamin, mawawala yan. Tatalsik sa kanila. Alam niyo ba na ang kulam ay bumabalik sa tao pag 3 times sa kanila. Kung hindi man tumalab sa kanila, sa anak nila o sa kaapu-apuhan nila. Kaya masamang mangulam ng tao. So ikaw, para kontrahin mo dahil wala ka namang ginawa masama sa kanila, gawin mo ito, ayan. Yan muna yung Ano, ito muna yung, ayan, paikot-ikutin mo siya para ano, ayan, para madaling masunog, ano. Okay. So, ayan. Sunod, sunugin mo naman yung isa na may mga tao, yung may mga inggit, may mga palipad hangin, yan. Sunugin mo yan. Yung mga masamang intensyon, masamang balak, sunugin mo yan, guys. Okay, lumalanggaab yung apoy kasi maano yan. Galit na galit sila, parang ganon. Susunugin mo sila. Babalik sa kanila yan, yung mga sinabi nilang masama sa'yo, yung mga panlalait, yung mga wish na masama, okay? Okay, gabayan ako ng Panginoon at mga mabuting anghel laban sa mga masasamang intensyon at kulam, balis, gaba. Okay, gabayan ang aking mga mahal sa buhay, ang aking mabuting intensyon sa kapwa ay matutupad. Ayan. Okay. Okay guys, yan na ha. So, eto na. Unti-unti, lalagyan mo yan ng tubig. Kasi kailangan mo yung abo niya, guys. Okay? So, hayaan mo siyang ganyan. Kailangan itim na lahat yung papel. Yung dalawang papel na may sunog. Yung sunog na maraming crowd, mga picture ng mga tao. At saka yung sunod ay yung sulat mo at yung buhok mo. Okay? Yan. Tunawin mo ng kaunti ang kandila. Ilagay mo dyan. Para. Okay. Hayaan mo siya dyan. Okay. Tapos unti-unti ay susunugin mo na parang susupilin mo ng tubig. Ayan. Okay. Susupilin mo yan ng tubig kasi kailangan natin yung abo niya. Okay, yan. So, yung orasyon na yan, ito yung papel na binasa mo na. Nandyan pa, buo pa siya, no? Pero sunog na siya. Okay, nawala na siya. So, ayan na guys. Pag nangyari yan, hayaan mo siya dyan. Ngayon, itong mangkok na to, okay, nandyan yung kandila, yung tubig, yan. Ilalagay mo yan sa ilalim ng kama mo. Lalo na doon sa kama ng may sakit. Okay, yung parang kinukulam siya. Okay, ayan.
Yung kandila na galing sa simbahan, hihipan mo yan. Ikaw ang hihihip, ha? O yan. So ito, ilalagay mo to sa ilalim ng kama mo at saka yung kandila na ginamit mo na puti. Ito magagamit mo pa to sa ibang orasyon. Okay guys? So ito ang ating mabuting orasyon. Okay? Laban sa kulam, exorcism, okay, laban sa gaba, sa inggit, sa mga maduduming isip, mga chismis laban sa'yo o yung black propaganda laban sa'yo, okay? So sinunog mo na yung mga intensyon nila. Lahat ng sasabihin nila masama sa'yo ay babalik sa kanila yon 3 times, okay? So yan ang mabuting orasyon. Don't forget guys, na mag-usal kayo ng isang Hail Mary, okay? Yan for now ang ating mabuting orasyon. Natutunan po namin ito sa amin, sa lumang Katagalugan. Yung mga sangre o yung tinatawag nilang mga alta sa sosyedad na pumupunta doon sa mga kaibigan nila na marunong mag-orasyon o marunong mag-feng shui. Okay? So, don't forget ha. Ilalagay ko dyan sa listahan ng mga kailangan na pwede nyo itong gawin habang kayo ay tahimik sa umaga. Okay? Bago kayo magkape. Mas maganda kung wala pa laman ang tiyan nyo. Okay? So, sa pangalan ni Jesus, Amen.